What's up guys? Magandang tanghali guys. Ngayon guys, eh, nandito nga tayo guys sa sinasadlay nating manok. So guys, nagpapatuka ulit tayo. O, ng tanghali na guys, oras na ng patuka nila guys. So nakapamulot na rin tayo guys ng itlog. Yan o. Kasama ko yung aking mga anak guys sa pagsa-sideline natin sa manukan. Oh, video mo sa ito guys, nagpapatuka nga tayo. Dili ka.
Wow, ito kita-kita mo sa akin.
Yun nga guys, kailangan na talaga natin guys mag-sideline na talagang kulang at talagang kinakapos tayo guys. So, kailangan natin guys mag-sideline para makadagdag guys sa gastusin. Ha, ganito lang guys, magpatuka din guys sa farm. Simple-simple, nakakapagod din. Ay, mga pasala na sa.
Ano guys, tayo na nagpapatuka na guys. Talagang nakakapagod din guys talaga eh. Pero ayos lang guys. Ang importante guys, meron tayong na sideline na makakapagdagdag tayo guys sa pang-araw-araw natin gastusin. Kahit kukunti lang halaga guys, basta makakuha tayo at makapagdagdag sa pambaon ng mga bata guys sa araw-araw sa school. Ayos na yun guys. Hindi naman tayo guys naghahangad ng malaking bayad nila sa atin, basta yung tama lang din sa trabaho natin guys. Ayun guys, salamat. Update ko kayo guys sa susunod pa natin gagawin.